Hello, good morning. Siamor TV nga pala. Ngayon pala ay araw ng linggo. At naisipan naming maglakad papuntang Bakahan. Napaka-bless ko today dahil nakapaglakad ako ng mahigit kumulang 1 kilometro. Sa nakaraang 5 taon kasi, halos palagi akong nagpapa-check up dahil nagkaroon ako ng anxiety na konting lakad pa lang ay kumakabog na ang aking dibdib. Kaya ngayon ay pinapractice ko na ang aking sarili para bumalik ang dating sigla ko. Alam nyo, sa totoo lang, napakalaking tulong sa akin ng paglalakad. Talagang ibinibigay nito ang dati kong sigla. Lalo na sa panahon natin ngayon, kailangan natin maging malakas para sa ating pamilya at para maabot natin ang mga pangarap natin para sa kanila. Kung makikita nga natin dito si Jericho, napaka-energetic niya. Ang panganay ko na si JC, masyadong matatakutin.
Mahulog ako! Mahulog ako! Mahulog ako! Mahulog ako! Ang sayang eh.
O di ba, bumaba na lang sa sobrang takot, manang-mana sa nanay niya. Pero itong bunso ko talaga napaka-energetic. Tumalon pa, kita nyo naman. At inakyat niya pang bakahan na yan, ang taas niyan. Kung ako nga nahihirapan. Pero si Jack Jack, very easy lang. Pero syempre, hindi rin tayo papahuli. Susubukan din nating umakyat dyan. Eto na, tatalon na ako. 1, 2, 3, go!
Oh, boom.
Mama yung tuhod. Mama yung tuhod. Mama yung tuhod.
Asan si JC? JC, doon ka, oh.
JC, halika, dali. Apak ka sa akin, kapit. Dito, apak ka dito.
Apak ka sa sapatos ni Papa. Bilis.
Dito, apak.
Hello!
Yan. Apak ka, apak.
Jik, Jik, umayos ka, JC. Jik, Jik. Ayan.
Ayan, sa wakas, nakaakyat din si Kuya JC. Hanggang sa muli, paalam!